Ikaw na, Nico, na ko.
Ayan guys, may bunga na. Ayan, may nakuha na ako. Ayan oh. Focus muna tayo sa... Ayan. Ah, grabe. Grabe. Grabe kalaki. Ayan. Oo. So, wow! Grabe. Ayan guys, my first time, my first time. <laughs> Ah, dalawa. Meron pa dito. Ay! Yan, dalawa yung nakuha ko, malaki. Ah! Hindi ka matimbo ko. <laughs> Hindi pala siya malaki. Pinakakalan niya ako. Ayan oh. Tingnan natin yung isa. Wow! Ito yung malaki. Meron na ako nakuha. Dalawa. Ito. Meron pa yan. Meron pa yan. Meron pa yan. Meron pa yan. Ay, wala na. Wala na. So, kailangan natin siyang ano yun. Ganyan pala mangunguha ng ano? Ubi. Wow. Ah, may nakakuha na dito. So, ilagay natin sa sako, guys. Ayan. So, makatagi niya pong kulang, guys. Ah, meron dito, meron dito, meron dito. Focus mo, focus mo. Ayan. Ih, kasla. Ih, <laughs> kasla.
Sandali, sandali.
Ayan.
Parang hindi nag-play.
Ayan. Ha?
Ah, okay.
Ayan. Ayan. Ah! <laughs> Kaya, kasla. Tama mo ba bangagaw? Da bangagaw.
Da bangagaw.
Da bangagaw ah. Na.
Da bangagaw.
Meron pa dito.
Aka bangagaw mamo kirasa.
Tama mo ba? Da bangagaw ah. Manot po ito, ito maliit pa.
Aka bangagaw kirasa.
Ayan, ito yung kasama ko, bangagaw siya. Ipakita mo. Ito, ito. Ito.
<laughs>
Eh, kasla na kuha ni na ikaw mamada. Ay, ito, ito. Daran para na. Oh, daran.
Uy.
Kasla. Daran pre. Ni. <laughs> Bangipon sa kapar. <laughs> So, maghanap muna tayo ng kapad niya. Oh, cancel mo. Ito, ayan. Ay, mo na lang. Wow.
Pagkalutan.
Ang pagkalut.
Nakalutan din niya ba? Oh, lakpa pikigilat ko. Yan, kaka. Dito tayo.
Ano yan? Ayan, yan.
Oh, halika, halika.
Wait, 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 wait.
Ikaw mag-ano dito.
Okay, okay.
Halika.
Ganyan ka. Dapat sa taas ka.
Okay? Doon ka, we play na.
Okay, okay. Wow.
Yan, malaki ba yan?
Oh.
Maliit, oh.